So yun, magandang gabi mga kahamog dyan. Oh, gabi na talaga. Medyo mas maganda yung bintahan ng isda natin ngayon. Medyo hindi ko lang nabidyoan kanina. Pila yung tao. At siyempre,
Walang tatayo ha.
six, fourteen, eighteen. Yan. Ka, uh, tawag nito, kapamakyaw lang yan kanina. Tanghali yung isda namin na ano.
Kaya sa bilis.
quinse, boss?
Hindi, sampo na.
Wa, wala isang po.
Barya. Sampo lang barya.
<laughs>
Saan itlog, kuya?
Sa puti, boss, sampo. Doon sa kabila, guys, sa karnihan natin. Yan, medyo maganda-ganda na rin ng binta nila dyan. Kasi pag araw ng linggo, maraming tao talaga. Yan, sana araw-araw ganyan, oh. Maraming namimili. Sa akin lang medyo matumal, guys, kasi grabe ang mahal ng mga gulay. Ngayon, lalo na yung carrots na yun, guys, oh, two hundred. Ang presyo niyan, two hundred twenty. Yung talbos ho ng kangkong na yan, twenty ho isang tali niyan, di ba? Ginto. Lot.
Ay,
Ah. Yan mo guys, yung ginayat ko, hindi pa nauubos, oh. Pero pangalawang gayat na yan. Yung togi ko naubos na. Ayan. Tataw pa rin yung kabila, oh. Ayan, tumulong na yung mga alalay na kabataan. Anak nung ano namin.
Magkano man sana?
twenty, boss? Apple. Yung itlog, ay yung itlog, yung bangus natin na tabang. Sana lang. Yung, yung natitira, yung mga maliliit na lang, oh. Tawilis at saka galunggong. At saka isang tambakol na malaki. Ayan.
Ayun mga kahamog, sa pakishare na lang ng live ko, pakishare na lang po. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, pakisubscribe na lang. Yun, bagong taon na, two thousand twenty-five na. Sana mapansin na tayo. Baka naman dyan, yung mga viewers ko dyan, pakishare naman ng video ko. Para lumawak ko tong pinapatuloy kong pagsusubaybay sa aking paninda, sa aking gulayan, isdaan at saka sa ating manukan. Ayan. At para baka sakaling swertihin tayo at marami ho tayong matutulungan. So yun, hanggang dito na lang at magandang gabi sa inyo. God bless po, ingat po kayong lahat. Three Kings na po, happy Three Kings po sa inyong lahat.